Share ko lang po sa inyo ang aking nakakatakot na karanasan. 23 taong gulang po ako noon nang maghiwalay si Mama at si Papa. Kung kailan malalaki na kami at saka pa nila naisipang maghiwalay. Tatlo po kaming magkakapatid. Ako po ang bunso sa aming tatlo. Si Ate Lenny ay 28 taon na. Si Kuya Rick naman ay 25. Masaya ang aming pamilya. Nagbago lang ito nang may nakilala si Papa na babae sa Samar. Engineer ang papa ko, kaya kung saan-saan ito nadidistinong lugar. Nalaman ng mama ko na may babae si Papa, kaya nakapaghiwalay siya dito. Palibhasa, ako ang bunso, kaya lagi kong namimiss ang papa ko. Galit ang ate ko at kuya ko kay Papa. Galit din ako sa papa ko, kaya lang hindi ko magawang hindi siya kausapin. Kasing edad lang ni ate ko ang kabit ni Papa. Isang taon din na hindi nagpakita si Papa sa amin. Nag-work ako sa isang real estate nang pinuntahan ako ni Papa sa office namin. Nagulat ako sa itsura ni Papa. Payat na payat siya. Mukhang hindi siya nakakatulog. Niyakap ko agad ang papa ko. Miss na miss ko na siya. Tinanong ko siya kung may sakit siya. Wala naman daw. Miss na miss na raw niya kami. May inaasikaso lang daw siyang mga papeles, kaya dumaan muna siya sa akin. Gustong gusto niya raw akong makita. Bukas daw ng umaga ay uuwi na siya sa Samar, sa bayan ng kanyang kabit. Sinabi ko kay Papa na wag na siyang bumalik doon. Hindi pumayag si Papa. Buntis na raw ang babae. Nalungkot ako at niyakap ko si Papa. Hindi na talaga pwedeng magbalikan sila ni Mama. May boyfriend na rin si Mama. Isa itong Australiano. Bago umalis si Papa, ay may iniwan siyang address sa akin. Baka gusto ko raw magbakasyon sa Samar.
Kinuha ko ang inabot ni Papa na maliit na papel. Pero wala akong balak magbakasyon sa probinsya ng kabit ni Papa. Isang araw, maaga akong umuwi galing sa trabaho. Nang makita ko ang boyfriend ni Mama na nasa bahay namin. May dala itong mga maleta. Sinundo siya kanina nila ate sa airport. Doon daw muna sa bahay namin magbabakasyon ang boyfriend ni Mama. Nagalit ako. Pwede namang siyang tumuloy sa hotel. Bakit dito pa sa bahay natin? Ang sabi ko kay Mama. Hindi ba kayo nahihiya? Ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Ang sabi ko kay Mama. Masamang masama ang loob ko, kaya umalis ako. Nagdala ko ng mga ilang perasong damit. Hindi ko malaman kung saan ako pupunta. Kaya naisipan kong tawagan si Papa. Nung hapon na yon ay kumuha ako ng plane ticket papuntang Samar. Pagdating ko sa airport, sinalubong ako ni Papa at ng babae niya. Tina pala ang pangalan nito. Hindi ko siya magawang ngitian. Ewan ko ba, dahil siguro siya ang sumira ng pamilya namin. Paglabas namin ng airport, sumakay kami sa isang van. Pag-aari pala ito ni Tina. Napakadilim sa mga dinadaanan namin. Mangilan-ngilan lang ang mga poste. Mga isa't kalahating oras din kaming nagbiyahe papunta sa bahay ni Tina. Pumasok ang van sa isang malaking gate. Huminto ito sa napakalaking bahay. Isa pala itong mansyon. Gabi na kami nang dumating sa bahay. Pagpasok namin sa loob ng bahay ay may matandang babae at matandang lalaki na nakaupo sa mahabang sopa. May isang babaeng kasing edad ko. Lerma daw ang pangalan nito. Kapatid siya ni Tina. Ang dalawang matanda ay ang mga magulang ni Tina. Nginitian nila akong lahat. Ihahatid kita sa kwarto mo, ang sabi ni Tina. Nilingon ko si Papa. Parang laging wala itong kibo. Si Tina lang ang nagsasalita. May sakit kaya si Papa? Ang sabi ko sa isip ko.
Napakataas ng hagdan papunta sa silid. Pag-akyat mo pa lang sa hagdan ay may nakasabit sa dingding na mga larawan. Kikilabutan ka, para kasing mga buhay ito. Napakalaki ng silid at napakaganda nito. Mayaman pala ang kabit ni Papa. Iniwan na ako ni Tina. Tatawagin na lang daw niya ako pag nakahanda na ang pagkain. Maya-maya lang ay tinawag ako ng isang babae. Katulong pala ito sa malaking bahay. Ma'am, mag-ingat po kayo, ang sabi ng babaeng katulong at dali-dali itong lumabas ng kwarto. Maraming pagkain sa ibabaw ng mesa. Sari-sari ang mga prutas. Nakaupo na sila Papa at Tina, pati na rin ang kapatid ni Tina at mga magulang niya. Umupo ako sa tabi ni Papa. Kain ka na anak, ang sabi ni Papa. Nang nagtanong ang nanay ni Tina kung may boyfriend na raw ako. Ang sabi ko, wala pa, ayoko pang magka-boyfriend. Nakita kong nagngitian ang mama at papa ni Tina. Parang tuwang-tuwa sila sa sinabi ko. Nang matapos na kaming kumain, ay nagpaalam na ako kila Papa na aakyat na ako sa itaas. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog. Siguro namamahay ako, ang sabi ko sa isip ko. Pakiramdam ko ng gabing yon ay may mga matang nakatingin sa akin. Hindi ko malaman kung anong oras ako nakatulog. Kinabukasan ay may narinig akong kumakatok. Nagsalita ang babaeng katulong na mag-aagahan na raw kami. Hinihintay na raw ako nila Papa sa ibaba. Pababa pa lang ako ng hagdan nang napagmasdan ko si Papa na parang lalo itong pumapayat. Tumabi ako kay Papa. Wala itong kibo. Gusto mong mamasyal, ang sabi ni Lerma. Ipapasyal kita pagkatapos nating kumain, ang sabi ni Lerma. Napansin ko na masama ang tingin ni Papa kay Lerma.
Sige, iha, ipasyal mo siya. Ipakilala mo siya sa ating mga kasama, ang sabi naman ng papa ni Tina. Nang natapos na kaming kumain, ay sinama ako ni Lerma sa labas ng kanilang bahay. May mga tao sa labas na nakaputi. Nakatingin lahat sila sa amin at nagbigay galang. Bakit lahat ng suot nila ay puro puti? Ang sabi ko sa isip ko. Nakatayo lang sila at nagbubulungan. Sinama ako ni Lerma sa isang malaking kapilya. Nakatayo ang kapilya sa loob din ng bakuran nila. Halika, pasok ka, ang sabi ni Lerma. Pagpasok namin, nakita kong nakabalot ng itim ang mga rebulto na nasa altar. Nahihiya naman akong magtanong kay Lerma. Lumuhod si Lerma. Hindi ako lumuhod. Nanatili lang akong nakatayo. Maya-maya lang ay may pumasok na isang lalaking nakaputi. Nakita siya ni Lerma. Dali-daling tumayo si Lerma at nilapitan ang lalaki. Hindi ko marinig ang pinag-uusapan nila. Pero ang alam ko, ako ang pinag-uusapan nila. Nakatingin kasi sila sa akin. Lumapit sa akin si Lerma. Inaya na niya akong lumabas ng kapilya. Paglabas namin ay napakaraming tao sa labas. Nakatingin lahat sila sa akin. Ano bang relihiyon ninyo? Ang tanong ko kay Lerma. Wala raw pangalan ang relihiyon nila. Isang araw daw, malalaman ko rin kung sinong Diyos nila. Ang nakakakita lang daw ng sinasamba nila ay yung kasapi sa samahan nila. Pag hindi ka raw kasapi, ay hindi mo ito makikita. Parang may takot na akong naramdaman. Bakit kakaiba ang mga tao dito? Abala ang mga tao sa loob, parang may gaganaping handaan. Nakita ko si Papa sa isang upuan sa labas. Lumapit ako kay Papa. Nagulat si Papa. Hinawakan niyang kamay ko.
Anak, umuwi ka na. Kunin mo na ang mga gamit mo, ang sabi ni Papa. Narinig ni Lerma ang sinabi ni Papa. Ikaw naman kuya, isang araw pa lang ang anak mo dito, pinapauwi mo na, ang sabi ni Lerma kay Papa. Inaya na ako ni Lerma na pumasok na sa loob ng bahay. Nagpaalam na ako kay Lerma na aakyat muna ako. Dumungaw ako sa bintana. Nakita kong para nag-aaway si Papa at Tina. Talagang kinabahan na ako. Nakita ko na lumapit si Lerma kila Papa at Tina. Bababa sana ako nang masalubong ko ang katulong na babae. Ma'am, umalis na kayo rito. Isama niyo na ang papa mo. Mapapahamak lang kayo dito. Ang mga tao dito ay miyembro ng mga kulto. Nagulat ako sa sinabi ng katulong. Hinihipnotize nila ang papa mo para sumunod ito sa lahat ng gusto nila. Miyembro na rin daw ng kulto si Papa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Paano kami makakaalis dito ni Papa? Sobrang lawak ng bakuran. Tatakas kami mamayang gabi ng anak ko. Sumama na lang kayo sa amin, ang sabi ng babaeng katulong. Mamayang gabi ay meron silang iaalay na babae. Kabilugan kasi ng buwan mamayang gabi. Nagulat ako sa sinabi ng katulong. Sinong babae ang iaalay nila? Ang tanong ko sa katulong. Hindi ko po alam. Meron daw mag-aantay sa labas na sasakyan. Yun daw ang sasakyan namin, ang sabi ng babae. Dali-dali nang umalis ang babae. Kailangan ko makausap si Papa. Kailangan naming tumakas, ang sabi ko sa isip ko. Lumabas ako ng kwarto ko. Napadaan ako sa isang silid. Narinig ko na nag-uusap ang mga magulang ni Tina at si Tina. Nagtatalo sila. Nagmamakaawa ito sa magulang niya na pauwiin na raw kami ni Papa. Galit na galit ang dalawang matanda. Kailangan na daw nilang mag-alay ng birhen na babae.
Kung hindi, ay magagalit ang kanilang supremo. Ako ba ang kanilang iaalay? Ang sabi ko sa isip ko. Takot na takot akong bumalik sa aking silid. Anong gagawin ko? Walang signal dito. Hindi ako makatawag kila mama para humingi ng tulong sa kanila. Sumilip uli ako sa labas. Maraming pagkain silang niluluto. Parang piyesta. Lumabas ako na parang walang alam sa nangyayari. Hinanap ko si Papa. Nakita ko si Lerma at ang dalawang matanda at si Tina. Pumasok sila sa loob ng kapilya. Sinamantala ko ang pagkakataon. Hinanap ko si Papa. Nakita ko si Papa na nasa likod ng bahay. Nakatayo ito at parang tulala. Papa, umalis na tayo dito. Iaalay nila ako mamayang gabi. Alam ko na ang lahat. Na miyembro ka ng isang kulto. Niyakap ako ng papa ko ng mahigpit. Patawarin mo ko anak, hindi ko alam na ganito ang mangyayari, ang sabi ni Papa. Sumama ka Papa, tatakas tayo mamayang gabi, ang sabi ko sa kanya. Agad-agad akong pumasok sa aking silid. Maya-maya lang ay may binigay sa aking damit na puti si Lerma. Isuot ko raw yun, isasama niya raw ako sa isang napakalaking handaan. Kinabahan ako, nangatog ang tuhod ko. Bakit kailangan pang magsuot ng puti, ang sabi ko kay Lerma. Hindi siya kumibo, tumalikod na siya at umalis. Pumasok si Papa sa silid ko. Isuot ko raw ang damit at magkunwari raw akong walang alam. Hindi ako mapakali. Maya-maya lang ay tinawag na ako ni Lerma. Pumunta na raw kami sa kapilya. Habang naglalakad kami, ay nanginginig ang tuhod ko. Paano kami tatakas sa ganitong lugar? Nakita ko sa loob ng kapilya na napakaraming tao. Nasa unahan ng mahabang upuan ang mga magulang ni Tina. Pati si Papa ay andun din. Sa harapan ng altar ay may mahabang mesa. Sa paligid nito ay napakaraming bulaklak. At sa bawat kanto ng mesa ay may malalaking kandila.
Lumapit ang dalawang lalaki sa akin. Tinalian nila ang dalawa kong kamay, pati na rin ang dalawa kong paa. Pakiramdam ko na mga oras na yon ay hinang-hina ako. Hinihintay ko na lang ang kamatayan ko. Wala na akong pag-asang makatakas pa. Binuhat ako ng dalawang lalaki at hiniga nila ako sa mahabang mesa. Nagsalita si Lerma. Maya-maya lang daw ay kabilugan na ng buwan. Napaiyak na lang ako. Tumingin ako kung saan nakaupo si Papa. Wala na siya ron. Wala na rin si Tina. May lumapit sa akin na isang lalaki. Balot na balot ito ng itim na damit. At ito ay nakamaskara. Nakakatakot ang suot niyang maskara. May dala rin itong isang kutsilyo at isang plangganang maliit. Wala akong magawa kundi umiyak at magdasal. Nakita kong isa-isang nagtalukbong lahat ng itim na tela ang miyembro ng kulto at nagsagawa ng dasal ang kanilang supremo. Masakit ito sa tenga at nakabibingi. Nang may maramdaman akong nag-alis ng tali sa mga paa ko at inalis ang tali sa kamay ko. Si Papa at Tina pala ito. Walang nakapansin sa amin dahil nakatalukbong sila ng itim na tela. Tumakbo kami ng mabilis. Malayo pa ang gate papalabas ng mansyon. Nang may marinig kaming malalakas na sigawan. Hinahabol na pala kami ng mga miyembro ng mga kulto. Napakarami nila. Medyo malapit na rin kami sa malaking gate nang nadapa si Tina. Tutulungan siya ni Papa nang sumisigaw si Tina na tumakbo na raw kami. Bumukas ang malaking gate. Andun na ang babaeng katulong at ang anak niya. May dala silang jeep. Dali-dali silang sumakay dito. Sumakay na rin kami ni Papa sa jeep. Nakita namin na pinatay nila si Tina. Pinagsasaksak nila ito. Sigaw ng sigaw si Papa. Parang gusto niyang bumaba ng sasakyan. Nakatakas kami nila Papa. Nagpalipas muna kami ng magdamag sa bahay ng isang kaibigan ng babae. Kinabukasan, nagpunta kami sa mga pulis.
At isinalaysay namin ang mga nangyari. Sinamahan namin ang mga pulis at pumunta kami sa mansyon. Pagdating namin sa mansyon ay wala nang nakatira doon. Pinuntahan namin ang loob ng kapilya, malinis na malinis na ito. Nagpasama kami sa mga pulis na umakyat sa itaas ng bahay. Nakita namin na nandun pa rin ang mga gamit ko, pati cellphone ko ay andun din. Kinuha ko lahat ang gamit ko. Nakita namin si Papa na nasa silid nila ni Tina. Umiiyak na naman siya. Inaya ko na si Papa na umalis na kami. Sinabi ng mga pulis na lumipat na raw siguro ang mga kulto. Nung araw na yon ay umuwi na kami ni Papa ng Maynila. Tumuloy muna kami ni Papa sa isa niyang kapatid sa Quezon City. Tinawagan ko si ate at kuya. Kwinento ko lahat sa kanila ang nangyari. Agad nila kaming pinuntahan sa Quezon City. Naawa sila kay Papa. Sobrang payat kasi nito. Kwinento sa akin ni ate at kuya na umalis rin ang Australianong boyfriend ni Mama. Ayaw kasi ni Mama na maglayas ako. Umuwi na raw kami, ang sabi ni Mama. Isama ko rin daw si Papa. Kaya nung araw na yon ay umuwi na kami sa bahay namin. Sa ngayon ay maayos na ang buhay namin. Unti-unti na rin bumabalik ang tiwala ni Mama kay Papa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.